Hi guys, welcome or welcome back to my channel, this is Crisaldo Corona. Talambuhay ni Alice Eduardo. Si Alice Eduardo ay isang Filipino entrepreneur na nagsimulang magtayo ng mga negosyo noong 1990s. Siya ay ipinanganak noong ika-17 ng Abril taong 1964 sa lungsod ng Caloocan, Metro Manila, Pilipinas. Noong kanyang kabataan, si Eduardo ay nagsimulang magtrabaho bilang isang executive assistant sa kanyang tiyahin sa isang malaking kumpanya sa Pilipinas. Nang makapag-ipon na siya ng sapat na pera, nagdesisyon siyang magtayo ng sarili niyang negosyo sa construction industry. Noong 1990s, nagtatrabaho siya sa ilang mga proyekto ng gobyerno at nagsimula siyang magtayo ng mga gusali at mga imprastruktura. Sa pamamagitan ng kanyang matiyagang pagtitiyaga at dedikasyon sa trabaho, nakamit niya ang tagumpay sa kanyang mga proyekto at nagsimula siyang makakuha ng mga mas malaking proyekto. Noong 2006, nagtayo siya ng kanyang sariling kumpanya na tinatawag na Santa Elena Construction and Development Corporation. Sa loob lamang ng ilang taon, naging isa ito sa mga pinakamalaking kumpanya sa construction industry sa Pilipinas. Bilang isang matagumpay na negosyante, si Alice Eduardo ay kinilala ng maraming organisasyon at nagwagi ng maraming mga parangal. Noong 2019, isa siya sa mga itinuturing na mga Most Powerful Women sa Pilipinas ng Forbes magazine. Bukod pa rito, siya rin ay nanguna sa ilang mga proyekto sa pangangalaga ng kalikasan tulad ng pagtatayo ng mga rain gardens sa ilang mga paaralan sa Metro Manila. Sa kabila ng kanyang tagumpay sa negosyo, si Eduardo ay hindi nakakalimot na tumulong sa kanyang kapwa. Nagtayo siya ng Alice Eduardo Foundation upang magbigay ng tulong sa mga nangangailangan, partikular sa mga batang may kanser. Sa kasalukuyan, si Alice Eduardo ay patuloy na nagtataguyod ng mga proyekto sa konstruksyon at pagpapaunlad ng bansa, habang patuloy na nagbibigay ng tulong sa kanyang kapwa. Ano ang mga nagawa ni Alice Eduardo sa Pilipinas? Si Alice Eduardo ay isang negosyante at tagapagtatag ng Construction and Development Corporation of the Philippines, CDCP, at iba pang mga kumpanya sa Pilipinas. Ilan sa mga proyekto na kanyang naisakatuparan at naging bahagi sa Pilipinas ay ang mga sumusunod. Ang pagpapatayo ng istasyon ng LRT2. Siya ay isa sa mga nanguna sa pagtatayo ng istasyon ng LRT2, partikular sa Santolan, Pasig City.
Ang pagpapatayo ng Asiana City, ito ay isang integrated development project na naglalayong magbigay ng mga commercial, residential, at entertainment establishments sa Pasay City. Ang pagtatayo ng Pampanga Megalopolis, ang proyektong ito ay naglalayong magbigay ng mga oportunidad sa pagtatayo ng mga negosyo at makapagbigay ng mga trabaho sa Pampanga. Ang pagpapalawak ng Coastal Road, siya ay isa sa mga nanguna sa pagpapalawak ng Coastal Road sa Parañaque City upang magbigay ng mga mas maayos na kalsada at daanan sa mga mamamayan. Ang pagpapatayo ng mga bahay sa pamamagitan ng kanyang kumpanya, si Alice Eduardo ay naglalayong magbigay ng mga murang bahay sa mga Pilipino. Ang mga proyektong ito ay nagpakita ng kahandaan ni Alice Eduardo na maglaan ng kanyang mga kakayahan at oras upang makatulong sa pagpapaunlad ng bansa at pagbibigay ng mga oportunidad sa mga Pilipino. Ano ang aral sa buhay ni Alice Eduardo? Si Alice Eduardo ay isang kilalang negosyante sa Pilipinas na nagsimula sa pagbebenta ng mga steel products. Sa paglipas ng panahon, lumawak ang kanyang negosyo at nagtagumpay siya sa pagpapalawig ng kanyang negosyo sa iba't ibang industriya tulad ng real estate at konstruksyon. Ang ilan sa mga aral sa buhay ni Alice Eduardo ay ang mga sumusunod. Pagtitiyaga at determinasyon. Si Alice Eduardo ay nagsimulang maliit na negosyante lamang ngunit hindi siya sumuko at patuloy na nagtrabaho ng maigi upang mapalawak ang kanyang negosyo. Pagkakaroon ng vision, siya ay isang visionary na nakakakita ng mga pagkakataon sa mga industriya kung saan siya ay nakapagtagumpay. Pagtitiwala sa sarili, si Alice Eduardo ay hindi natatakot sa pagkuha ng mga riska sa kanyang negosyo at naniniwala sa kanyang kakayahan upang malampasan ang anumang hamon. Pagpapahalaga sa pagsisikap ng iba, siya ay nagtatag ng mga scholarship program at nagbibigay ng oportunidad sa kanyang mga empleyado upang maabot ang kanilang mga pangarap. Sa kabuuan, si Alice Eduardo ay nagpakita ng mga mahahalagang katangian tulad ng pagiging matyaga, magalang at mapagbigay sa kanyang mga empleyado at nagpakita ng pagtitiwala sa sarili sa pagharap sa mga hamon sa negosyo. Ang mga katangiang ito ay mahalaga sa tagumpay ng isang negosyo at maaaring maging inspirasyon sa iba upang simulan ang kanilang sariling negosyo. At yan nga ang iilan lang sa mga naging tagumpay ni Alice Eduardo. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, comment, share, and click muna din ang subscribe button para updated ka sa akin pang i-upload na mga video. Maraming salamat po.